Abay na si Brum Brum. Bye-bye.
Humiga sa kalsada.
Yung mga chismosa kasi.
Ano, Julian? Ha?
Manap isang ari-ari.
Yan, ang galing oh.
Ang galing, wala namang, wala mang din putik, ano?
Ya, yan, ang, yan ang ano ay. Ano? Yan ang ulan.
Lumawak na ang
Ay, kal kakwakwang pa.
Uy, sila mag-please.
Luminaw pa lalo ang mapapanood nyo.
Para kayong ano.
Ang All T V, wala nang
Ay, ang itim ni Utoy.
Ah. Oh, tingnan mo.
Iba na ang mukha na rin isang ari.
Diyan. Han, nagtataka.
Ay, nanay, yan, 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 ang magsaranggola.
Han, nagtataka.
Mindanao.
Ay, isang ka na ron, Utoy. Pag wala sa sasakyan. Ano?
Ang ganda pa ng signal.
Ano?
Enjoy at nood na sa All T V.
Wala. Hoy, magpalit na! Punyeta itong batang to.
May nakain doon sa may balon, may
Halina, samahan sila
may nakain sa may balon.
Sino?
Oh, tsinelas!
Sinda, sinda, sinda taba, nakain sa may balon.
Yung tsinelas ilabas mo, oh!
Alas diyes ng gabi, dito sa
Kunin mo yung chilas ko.
Andiyan sa bag na pula. Wala kang binalik ko sa lubot.
Bakit ba na si Utol?
Ay, yan ang suka sa sasakyan na. Eh!
Gary, Oyster Sauce.
Pinaglinis ako! Habang nandun sa sasakyan, nagalinis ako.
Uy, asan yung ano?
Plus Mama Sita's Oyster Sauce.
Ano?
Oh, may ulam na. Oy, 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 sarap!
Ano ilagay na?
Di na kailangan ng maraming sangkap.
Ilagyan dyan? Yan ah! Yan ah!
Oy!
Ilalim?
Oy!
Yung damit ng putihan natin ah!
Oy, sarap, diba?
Yan sa babaw.
Mama Sita's Oyster Sauce. All you need, oy, sulit.
O, tanggal po damit tayo.
Favorite show, laban mo to.
Laban mo?
Nagpala ka na lang sana. Worldwide yan.
Naganda na doon oh, sa nag-alaba. Sa laban mo kay Digo.
Dito.
Ay, tsaka tanod.
Dentista, napakababoy mo.
Akin na yun ay!
Pwede lang. Kaya sa buo ang aking tiwala.
Oh!
May lagnat si baby.
Yung damit!
Sakto na ba ito?
Ito, magpalit ka na.
Mommy, mag-Tempra No Shake Formula ka.
Yan ko sa plato.
Lagi consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra.
Sinilas.
Compassion.
Sabi ko na.
Okay naman ako shake.
Salamat na ro. Kaya nga magpalit ka na sa ulo, baka sila nito kung Kaya ano, siguro, ibang iba na ko.
Consistent ang dose, kaya no worries. Doctor-prescribed paracetamol brand to children.
Pero kuman na kaitim niya baka niya.
No shake. Ang galing ng Tempra.
Ini pa doon na baka yung sinay.
Compassion.
Hindi Oy!
Nagsasalita na!
Ay, pakain sa kaya, pakain na ako.
Instant Sa paraan, New Surf.
Akin yung chinelas ni Lian.
Instant white, instant cool. Mula babad,
Kaya ko ni ba mo ba?
Ayaw magdaya kaya bawal ah.
sa ang galing ng
Tao na pa niya di ko kaya.
Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Giving
Ang baga kami natin.
Ano ko nanay? Kay nanay.
versus regular milk
Ah, kay nanay, dali.
Nagtataka.
and one point five times faster growth in eight
Akin yung chinelas kasi.
Oh.
weeks.
Ala, manghuli ng baboy, dali.
I am a chicken joyer because
Meron ba di walo?
It's giving crispiest for me.
Dito na natin eh.
para sa akin, juiciest
Ha?
Dito na eh.
of all time.
Ay, ali eh.
Mula noon hanggang ngayon.
Yeah.
Mapaganak yun.
Best tasty for the millions of Chicken Joyers.
Birthday ni Julian sa nine eh.
Only the Philippines' best
Tagal pa yun.
Ay,
tasting Jollibee
Tagal, July.
ay, June nine.
Chickenjoy.
July.
I don't worry about damage because I have power over it.
fourteen.
Tara, magkala tayo dali.
Expert
Ay, naku, tumigil nga kahit mali dito.
collagen.
Hindi na naman na.
Dali, kay nanay na.
Every strong hair and renew.
Ito na nila.
Intense damage recovery.
Nanay.
thirty days.
Dapat
In
Tara.
Kaming gatas.
technology, stable and dual combination of vitamins
Sabi sino?
Mintis kayo.
Akala ko sinta biibot.
overall.